Hey yo, what's up mga idol? Nagbabalik ang tunay na kaibigan na hindi mangingiwan, Joel BELARDO VLOG. Hello. Welcome to my vlog mga idol. Intro muna tayo mga idol. Hi guys, good morning. Tapos natin pakain ng ating mga alagang baboy. Yung isa mahina kumain, ito malakas, oh. Ayan, mga anak nila. Ito na yung isa. Higa. Ito tayo sa garden natin. Kamote, may mais. Ito naman may pechay. May sitaw. Tanglad. Kamote. Pechay natin, inunahan natin ng screen para hindi anuhin ng manok. Ito natin itanim yan. Tapos, ano, balanghoy. Inano ng manok to. Malinis na dito. Malinis. Dito lang hindi pa nalinisan kasi batoon. Maraming bato. Tumatalon yung pala natin pag ano, bato, ang laki. <clears throat> So, may pang-spray pa tayo dyan ng pampatay sa damo. Dito natin lagay yung pechay. Ngurok na yung mais natin. Wala na yung mais natin mga idol. Mais. Okay, bye-bye. Dito na lang ating video mga idol. Sunod update natin mga idol. Malalaki na itong mga mais natin. Mga mais oh. Okay, bye-bye mga idol.